Bango ah.
Hmm,
Ano
Hmm.
Hey guys, nagluto kami. Yan siya. Ito pinangkuha ko kahapon doon sa malapit sa G T ko be.
Anong tawag niyan?
Ano, ang tawag nito sa atin ito, tawag nito sihi. Tapos, oh, tapos ito, hindi ko lang alam kung anong tawag nito, kalimutan ko.
Meron yun sa atin.
Ang isa nito yung mamaga, medyo magaspang.
Paano, paano ka naka, ano nito, nakakuha doon?
Uh, tuwilon. Eh, nakadikit lang yan sa bato. Na natatanaw naman doon sa pinuposte ko. Kaya ayun, nagtubili ako, nag, nagsipag ako kumuha. Ano yata ito?
Mas maganda yata doon mamingwit, di ba?
Oo. Maganda dun eh. Ito nga yung ulam namin guys sa tanghalian. Yung pinakuha ko kahapon. Um, wala kang gastos kundi tipid, tipid lang. Anong tawag sa inyo to? Comment below lang po. Ito. Tapos ito, kung anong tawag sa inyo. At ito. Itong tatlo na to, kung anong tawag sa inyo, comment below lang po sa aking channel. Pakibisita na lang po. Ayan. Kasamang umang. Kaya pala nangangamoy siya. Hmm. Tapos pagdating dito, wala na.
Sa pagluto, ano, anong pagluto nun? Ito, lalagay mo, lalagyan mo rin.
Mm-hmm. Lalagyan natin. Loya.
Anong klaseng sabaw yan? Ito, ilalagay mo siguro to, no?
Ayan.
Kaya naman pala may dala ka niyan.
Mm.
Dito pala dito yung bukas.
Hmm?
Ba't paano ba sa be?
Tulo nga dyan. Yung ano, yung ano ko nga yan.
Lalagyan natin ng outfit pero tulo pala dito.
Paano natin yan dyan? Pero maayos na nila.
Hunter pala nito nagpanday, no?
Hmm?
Be, hunter.
Okay.
Tingnan mo.
Ayan guys, ang nakuha ko kahapon na mga yan.
Ang ganda ng ano.
Ito. Yan lahat ang nakuha ko kahapon. Hmm. Ngayon, lalagyan natin ng luya. At
Kaya na yan. Dito kita. Sibuyas.
sibuyas pa kaya dyan eh.
Marami, di ba? You know.
Hmm.
You know.
Luya. Pa.
Magano ka ng plato na anuhan mo?
Hindi, wag na. Didiretso man to doon.
Di ba? Pag, paghiwa mo ba?
Oo. Hindi, okay. Bisa, ano mo ko dito?
Anong klaseng kamay yan?
Kamay ng pang fifty years old. <laughs>
Ganun, ganun yan ba yan nakikita sa taong masipag?
Jesus! Nak-nak ko ah. Hindi mo dito.
Hindi, eh, didiretso nga to. Eh, balik kayo doon.
Ilagay muna muna. Papahirapan mo pa sarili mo.
Eh, puta niya, kaya pala baliktad. Kaya pa di na ano? Baliktad pala yun. Hmm. Bali, wala tayong patungan, kundi ito lang. Yung pambansang patungan.
Lalaki ah. Lalaki ng pagkahiwa naman.
Ito.
May tao. Walang tao dyan ah.
Hmm.
Nasa tungitan.
Yeah. Ito pala sa dito. Dito.
Hmm.
Eh, ba't ako tumingin? Naalala ko pala may anting-anting pala ako.
Oh!
<laughs>
Anting-anting.
Mga ano ba? Mga December ah, December twenty-one. Punta tayo ng S M. Diba?
Noong July, makakapunta tayo lahat mo. Pasyal tayo doon saglit. No?
Tagal pa.
Kaya mag-renew ako ng license ko. Motor din tayo.
Pangtamad yan ah. Ano pa, paminta?
Hmm?
Durog. Ah, yung ano, yung buo lang.
Yung wasak. <laughs>
Wasak.
Pabili. Ano yan?
<laughs> Yung, yung dala, yung dalagang wasak.
Pabili ng paminta. Anong klase paminta? Yung wasak. <laughs> Anong wasak?
<laughs>
<laughs> Tama yung tindira. Anong wasak? Ah, hindi pala. Durog pala.
Dalagang wasak.
Ay, talagang wasak.
Ba't wasak? Iwasak na siya.
Dahon lang kaya pe.
Eh, pangit ng lasa niyan.
Ang alam ko nito, wala to eh.
Hmm?
Alam ko nito, wala to. Pwede to? Ha?
Lagyan mo konti lang. Oo, oh, alam yan. Hindi naman yan maano.
So guys, ito, nagluto kami na may paminta. Ewan ko lang.
<laughs> Kung anong lasa.
<laughs> Anong la lasa nito?
<laughs> Tapos, lagyan mo ng magic sarap.
Nagaya magic sarap. Ang asin, wag na. Kasi, wag na kasi, da, hindi, hindi ko yung binalawan ng tubig na, ano, alat lang yan.
Eh! Wala yung lasa!
Hindi yung ano niyan, ang, ang tawag nito, yung,
Tingnan mo, tingnan mo mamaya ha. Pag walang lasa yan.
oo, oo. Sus. Tiwala ka sa akin. Wala.
Tiwala daw.
Tiwala ka sa akin. Tiwala ka lang, be. Walang mangyayari sa'yo.
Hmm, sus!
Sa akin ka lang magtiwala.
Tama na yan.
Ay, nakikibot.
Ano yan pa?
Huwag na. Yung pangit ko. Gagal, gagalaw yan. Ayan. Dahil sa may bitsin eh.
Bilis na.
Ah, guys, ah, naka-ready na kami. Sa uh, luto namin.
Yung ano mo, oh, yung
Guys, yung short ko, tingnan nyo. Pag may asawa na, wala na.
<laughs> Huwag niyong tingnan. <laughs>
Pag may asawa na, wala na.
Jesus! Wag, wag kang ano, talagang ganyan ka na. Wala pa ko. Ano, dumi. Tanggalan mo muna, asan yung kutsilyo?
Huwag na.
Tanggalan mo muna.
Huwag na.
Dun, oh. Mm-hmm.
Guys, ayan na. Ayan na! Iluluto ko na siya. Tikman mo ang aking niluto.
Tubig.
<laughs> Huwag na.
Ha?
Huwag na.
Hindi yan din, ano? Post mo na. Post na natin. Diba?
Hindi, huwag na.
Naman yan.
Ah guys, update ko kayo mamaya. Ayan guys, uh, buksan na natin ang ating nilutong ano, mga shells. Eh, yun. At ngayon, i ating i-mix to. Ayan.
Bango ah.
Oo naman.
Oo.
Pag ako nagluto, mas mabango pa sa niluto mo.
Huwag mo balik.
Mhm. Ayan, tama yan.
Luto na? Okay na yan?
Hmm. Oh guys, luto na ang, ang niluto natin yan. Hmm.
Okay na.